Ilang mga paalala para sa nalalapit na Undas inilabas ng lokal na pamahalaan ng Maynila para sa mga dadalaw sa Manila North Cemetery. Kasama natin sa balita si Radyoman Emman Mortega.
Ng ilang mga paalala ang lokal na pamahalaan ng Maynila para sa mga bibisita sa Manila North at South Cemetery ngayong Undas 2025. Ito'y upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Mahigpit na ipinagbabawal sa loob ng sementeryo ang pagdadala ng baril, matatalim na bagay tulad ng kutsilyo at cutter, mga nakakalasing na inumin, alagang hayop, gitara, malalakas na sound system at anumang bagay na madaling magliyab tulad ng alcohol at thinner. Base pa sa anunsyo, bukas ang sementeryo mula October 29 hanggang November 2 mula alas 5 ng hapon ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Ang huling araw naman ng paglilibing ay sa October 28, habang ang paglilinis, pagkukumpuni at pagpipintura ay pinapayagan lamang hanggang October 27. Bukod dito, hindi rin papayagan makapasok ang anumang uri ng sasakyan sa naturang araw at ang regular na operasyon sa North at South Cemetery ay babalik sa November 3, 2025. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Emman Mortega, Tatak RMN.
Maraming salamat, Radyoman Emman Mortega.